Hotel na tayo. Agad. What's up, Philippines? Royce the Vlogger will coming in the Philippines! And guys, bye-bye. Mag-ingat kayo. Goodbye, Shinil Janggang. Goodbye. Thank you everyone. So ito na yung sundo natin, guys. Ayan sa'yo. Anya, ansan nyo kayo? Goodbye, bro. See you when I see you. Andito na kami sa airport. So apat kaming magbabakasyon ngayon, guys. Excited ka na ba, boy?
Excited na. Sobra.
Yes. Philippines. Here we come. So, solo natin ang airport ngayon, no?
Boarding ka na.
Di pa pwede. Ayun guys, solo-solo.
Kailangan matulog pa, no?
Ang daming tulugan dito.
Bukas na tayo matulog.
Excited ka na ba?
Eh, umuwi.
Oo, oh, excited ka na umuwi.
Oo. Ah, bukas na tayo umuwi.
So ayun guys, what's up, no? Update lang tayo. So naghahanap kami ngayon ng inuman. Ewan ko ba sa trip nitong kasama namin. Airport, magiinuman. So hindi namin alam kung saan ang pwestuhan dito eh. May idea ka ba? Saan ang inuman dito?
Ayun, see you. Bibili tayo.
Ah, so ang gagawin na lang namin, sa C U na lang kami.
Lagay natin sa baso.
Lalagay na lang namin sa baso. Then cheers cheers na lang kami.
Pag nakahuli tayo.
Gago talaga. Kung ano na naiisip nito ni Shin eh. Ayo, ang laki kasi ng bodega ng alak eh. Tingnan nyo guys, so nag-aaway na yung tatlo. Kung saan sila sasakay. Ito gusto katabi babae. Ito din. Di sila nagkakasundo-sundo. Ayun yung mastermind oh. Yung pasimuno sa alak. <laughs> Airport, iinuman. <laughs> Ayan na. Kumuha na ng alak. Ayan oh.
Walang two plus one.
Wala dito yung two plus one. Yung paborito mo pare oh. Yung Kilay. Ayan oh.
Ay, oo nga, barley to eh. Makatulog na ako nito.
Ilan? Ano sa'yo? Ayan. Tag-iisa ba? Mamaya pag nabitin ako, inom pa ako. Ayan na guys oh. Sa airport kami magpapakalasing. Ayan na. Inom mo na. Yan na, buksan mo na. Hindi ba tayo ma-deport nito?
Wala.
Ha?
Wala.
Hindi naman ibibenta yan kung bawal.
Di ako yan, oh. Penalty nito. Bagong visa. Tanga yan. Nag...
Hindi ba tayo pe-penaltyhan nito?
Na, may tinda na lang ang beer eh.
Nga, buksan mo. Ay, ano.
Bahala na. Tatanggal yung pagka seven.
<laughs> Ah, grabe, parang ngayon ko lang ito na-experience ah. Inom sa airport. <laughs>
Hindi, dapat apat na. Kung saan ang ano, kanina pa, di lang.
Dito na talaga uminom. Wala na, wala na E seven mo. Pag may lumapit na security guard dito.
Yes.
<laughs>
Mawawala.
So ayun guys, no, tapos na rin kaming uminom. Pauwi na ang ating mga kasamahan. Medyo kinabahan kami kanina kasi kala namin bawal uminom. Pero yung pala, may umiinom dun sa gilid. Tapos na.
Saan ba tayo ba? Lumabas na tayo.
Ano tayo? Maghatiran tayo. Di ba hinatid niyo ako? Hahatid kayo naman ang ihahatid ko. Tapos pagdating ng Ansan, kayo naman ang maghatid sa akin dito.
Tapos,
Hayop na yan, di na natapos yung hatiran.
tapos mag-inom na.
Oo, tapos inuman ulit.
Balik ulit.
Oo. Ingat.
Okay, enjoy and congrats.
Congrats, congrats, con con congrats. <laughs> Ingat ha, ingat kayo. Sasama pa ba ako? Hindi na. Hatiran na lang tayo, no? Ingat kayo, baka mabangga yung bus nyo, ha. Hindi, baka mabangga yung bus nyo. Goodbye everyone. I will miss you. Yung company natin, ha. Baka mawala. Galingan nyo sa trabaho. Mag-ingat kayo, baka mabangga yung bus nyo. Bye-bye. Ah, guys, no, nakakalungkot. Hinatid nila ako. Ang saya eh, sa hindi ako na boring kasi kasama ko sila. Ngayon mag-isa na lang ako, medyo nakaka-boring na, no. Ganun talaga. Buti may mga kaibigan tayo mababait. At saludo kila Shin, Erwin, and Lakay, Adrian. Mag-isa na lang tayo ngayon dito sa airport. So akit na tayo sa third floor kasi doon tayo magla-live. Napakatahimik ng lugar, oh. Ayan, dito na rin siya natutulog, pare-parehas kami. So, saan na kaya yung aking pag-check-in nandito? Fairness ha, ang ganda ng C R nila dito. Parang condominium. Ang linis oh. Ang puti pa. Tingnan nyo. Ang ganda, di ba? Ganito ang ano dito, mga C R dito sa Incheon Airport. So sana all. Tututbrush muna tayo, no? Para mabango yung hininga natin. Then, maghihilamos na rin ako para mamaya paggising ko at pagsakay ko ng eroplano, eh maayos-ayos yung mukha natin sa video, no? So ayan, update ko na lang kayo kapag kami tulugan na tayo mahanap. So ayun guys, what's up? Katatapos ko lang maghilamos. Parang wala naman ata nangyari ah. Hmm, bango. Para pag nakita ko ni My Labs bukas, eh, mabango ang hininga natin at gwapo tayo. Gagawin ko naman ngayon ay maghahanap naman tayo ng tulugan. So marami naman bakante kasi wala namang ganong tao. Titingnan ko na lang kung saan tayo pwede matulog. So ayun lang, hanap tayo ng tulugan. Good morning everyone. So ayun, mag-check-in na tayo, no? Ayan, dito na tayo mag-check-in sa Asiana. So update na lang tayo mamaya kapag nandun na tayo sa loob ng airport. <coughs> Nasa loob na tayo ng check-in. Nandito na tayo guys. Ayan na. So ito na yung ating luggage. Uy, saan ka pupunta? Alam nyo ba, super smooth talaga ng ano dito eh. Super smooth ng mga transaction, no? Hindi tayo nagkaroon ng mga problema, yung mga matatagal na transaction. Talagang tuloy-tuloy ang transaction. Ang ganda, ang ganda talaga sa Korea. Super smooth.
So yun no. Hahanap naman tayo ng mga kainan natin ngayon. Dahil alas sais na ng umaga at eight pa naman ang ating flight. Kain tayo sa food house. No guys, pwede nga rin pala kayo manigarilyo dito habang naghihintay kayo ng inyong eroplano dyan. So mag-yosi muna sila kasi hindi na rin naman ako nag-yosi. Ito na, malapit na. Boarding na tayo guys. Ito na tayo guys, boarding na tayo. Ito na tayo sa loob ng eroplano. So makikita natin dito yung ano, alapaap. May ano. Buti nandito tayo sa bintana. Makikita natin yung ulap. Naspi na tayo guys. <laughs> Okay. See you a little bit, my loves. Ayan na. Up. Ulit tayo. Nasaan na ang aking my loves? My loves, my loves. My loves. Ito na si my loves. My loves! My loves! Hello, my loves! I, I miss you! Hotel na tayo. Agad.
Buti mo na lang.
Bye.
Ang bumong pati ah.
Masaya ka naman na nakita mo na ako ulit.
Yeah.
Agad! <laughs> Kaya mo, Kelly, hahanapan ka namin ng partner ngayon. Today is our night! Ayan na. Ayan. Na. Na video.
Picture yan eh. Hindi. Video?
Gumagawa nga ng vlog si Papa eh. Ayan. Para may, may video tayo sa pagbablog. Diba? Namiss mo ba si Papa?
Ba. Ah, ba.
Sabi mo, peace out!
Peace out.
Where is the vlogger?
Mister Brother.
Brrr!
Brrr.
Takbo mo yung camera.
Yo, what's up guys? Me again, again and again. Once again, ROYCE the VLOGGER in South Korea. So ayan guys, no, nandito tayo ngayon sa Condotel. Ayan. Ayan yung swimming pool. Pagka uh, nandito na kayo, for only two thousand two hundred, makakapag-swimming na kayo doon sa swimming pool. So dito naman tayo sa loob ng Condotel. Papakita ko sa inyo yung loob ng ano, ng kwarto. Maganda, all good siya. So sulit na sulit yung two thousand two hundred yun sa isang araw. Doon sa what's up guys, nandito kami ngayon sa ating condo. Hindi, hindi amin ito, nirentahan lang namin to. Two days for two thousand two hundred pesos. Tama no?
Yeah.
So kapag ka may ano kayo, may mga katropa kayo, ayan, katulad nun, nagkakape, mag-a-add kayo ng three hundred pesos. Pero sa isang araw lang, two thousand two hundred. So papakita natin yung condominium na nirentahan namin for two days. <laughs> May kasama pang alipin, no? <laughs> So, <laughs> may kasama pang alipin. So, ayan, may aircon, and then may T V, pwede kayo mag-Netflix. Ayan, may table. So, maganda siya. So, ito yung kwarto, no? Ayan, no? Ito yung kwarto. Okay naman, all goods naman, no? Bango. Maganda, maganda siya. Mura ng, murang-mura na siya sa two thousand two hundred. And then may microwave. And then may ref. Ayan, no? Pwede kayo dito mag-stock ng pagkain. And then, may lutuan. May rice cooker. May lutuan na, ano, anong tawag dito, love? Electric, ha? Induction. So, ayan, may hugasan. Kompleto naman, di ba maganda naman siya para sa two thousand two hundred? Murang-mura na siya. And then may mga cabinet. Oh, may magic sarap pala dito eh. So, ayan. Kung gusto niyo mag, ano, mag-book dito, just P M. Anong pangalan ni ate? Hindi na pa. Pero ilalagay ko sa baba, sa comment section yung Condotel na lugar and then yung pangalan nung pag, pag P P M nyo. So malapit lang din siya sa N A I A, di ba? Malapit lang siguro mga ten to twenty minutes sa N A I A na kayo. And then pwede kayo magpasundo for only five hundred pesos lang. So hindi po ito advertisement. Ako po ay nagbayad ng uh, kulang-kulang limang libo para sa aming staycation dito. Sa? Saan nga to?
Coast Residence.
Coast, ano?
Coast.
Coast Resident. Yan, dito. Yan. So sa mga gustong mag, mag-book dito, just P M me or yung may-ari. So yun lang. Peace out, ROYCE the VLOGGER. Paligo mo na.